Kamusta ang long weekends mo? Nako, basta may available time, lagi kong kinukonsidera ang probinsya ko sa Infanta Quezon upang balik-balikan. Five days ang bakasyon kaya minimake sure ko na dapat masulit ko ang bawat araw at gabi ko dito. Pagka-out ko sa trabaho, direkta ko na kagad ang biyahe pa Infanta. Dahil mahaba ang pila sa bus, sa van na kagad ako sumakay para mabilis-bilis ang biyahe. Nakarating ako ng mga seven p m sa Infanta at kinuha ko lang ang motor ko sa bahay ng pinsan ko at dumiretso kagad ako sa Sea of Clouds sa Marilaque Highway. Tamang-tama ang timing ng pag-overnight ko doon. Nag-inom at muni-muni. Napaka-perfect din dahil sa lamig ng klima doon dulot ng hanging amihan. Pagkagising ko, nag-photo op lang ako at nag-sunrise watching. Bumiyahe na ako pababa sa pinsan ko sa bayan para makipagkwentuhan habang hinihintay ko naman ang aking kaibigan na si Diana. Bago kami magkita ni Diana, bilang madaling araw pa naman ang usapan, nagpunta muna ako sa barangay namin sa Balobo para mai-vlog ang ilog dito. Mula sa highway ng Infanta Quezon, sa kanang banda, pag nakita mo ang signage ng Lunti, eto na ang hudyat upang kumanan ka. Diretsin mo lang ito hanggang sa madaanan mo ang mga barangay ng Anibong, Alitas, Langgas at kasunod nito ang Barangay Balobo. Pagka nakita mo na ang bahay na yon ng Barangay Balobo, diretsin mo lang ito at sa dulo nito matutuntun mo na ang ilog dito na animoy parang Amazon sa ganda. Walang entrance fee dito, kaya advisable na magdala kayo ng inyong mga pagkain, sama mo na din ang mga pang-umpugang baso. Ang ilog din ito ay mas magandang puntahan kapag high tide, madalas sa umaga at pagpapon. Base sa experience ko, mas magandang dayuhin ito kapag kabilugan ng buwan. Mas mangasul-ngasul at mataas ang tubig kumpara sa mga normal na araw kung dadayuhin mo ito. Kaya handa nyo na ang inyong pangmalakasang outfit at pampitek dahil sinisigurado kong hindi ka magsisisi kapag dinayo nyo ang ilog dito sa Barangay Balobo.
Habang may mga natitira pa akong oras bago ang paglalakbay namin ni Diana, hindi ko na pinakawalan ng chance na makainuman ang mga akla. At syempre, ang makaduetong muli ang nag-iisang Richly Atentar.
Oo, papatataas ka.
Ako'y maghihintay, magtitiis, magbibigay, kahit umabot pang habang buhay.
Oo. Isa pa.
Ako'y maghihintay.
Ako'y maghintay. Isa pa, medyo may sablay lang ng konting note.
Hindi ka kita, Bex.
Ay! Okay. Parang din nag-live tayo kung hindi nakikita. Di ba?
Oh, ay, ikaw na nagawa.
Mas one, two, three.
At hindi magbabago ang damdamin ko sa'yo.
Wow! At hindi magbabago ang damdamin ko sa'yo ay magtatagpo
At balang araw ay magtatagpo ang mga puso.
ang mga puso.
Ako'y maghihintay lamang sa'yo hanggang umabot tayo sa takdang panahon.
Ako'y
Magtitiis, magbibigay, kahit umabot pang habang buhay. Ako'y Ako'y maghihintay.
Hi, Bex! You're at Real Port. Ano oras ka dumating?
three A M.
three A M. So magsabi muna tayo. Anong oras ang alis natin?
four thirty.
four thirty. So, yun. Meron pa tayong fifteen minutes magsubay. At sasakay tayo dun sa fast craft. Doon. Ganda ba? Good morning mga bakla. So, nagtagumpay na si Diana sa Tabega. We're here sa Polillo Port. At hindi kami papayag na sa aming dalawang araw na bakasyon. Saan nga ba tayo pupunta, Diana?
Tamang tao.
Sa tamang tao? Parang wala naman tamang tao rin sa akin. Parang gusto ko na rin maghanap ng tamang tao dito sa Port.
Hahanap tayo dito. Mga ba tayo mga out?
Teka lang. Gawan. Kaya. Pag lumubog yung balsa, kasalanan niyo, Diana. Ilulubog daw ba yung balsa dahil kay Diana sa kwento? Lugaw, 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 lugaw. Nahulog na yung friend ko?
Hindi pa naman.
Nahulog na yung friend ko.
Muntikan na. Muntikan na. Oo.
So meron daw sila ditong soya coffee. Itatry natin yung soya coffee with lugaw.
Follow nyo na rin. Floating lugawan.
Palang pasabog na kagad.
True.
Ate, dito ka na rin natutulog.
Ako na sinusundo at sa ano po, at kami po muna mag...
Ay, sinusundo mo lang pala.
Uh, ay,
Ah, mag-worship sana kayo.
ah, ako nga naaano, nakakwento sa klase ko na kung tsura ko pa naman.
Aba, walang cautious-cautious.
Akala ko,
Ako ngayon wala nang ano-ano din ay.
Hindi nga po kami nalulung.
Wala na ako ligo-ligo. Dire-diretso na ako dito.
di ako napapatawa tuloy sa... Ay, ko naku, ito pa lang nakapunta ko vlog.
Ha? Add mo ako sa Facebook para makita mo kasi talagang for sure kasama ka dun sa vlog ko.
Ano?
Mm-mm.
Opo.
Lahat ng pagdadaanan namin day by day, naka-picture yun. Kung ko sa F B.
Ano itong ano ko?
J- J B.
Pero, i-rate natin yung lugaw niya kung gaano kasarap. ten is being the highest. Ano sa'yo?
Ito yung, gusto ko yung ganitong lugaw. Ano?
Ang sarap.
Try nyo to.
Sarap dahil luto mo.
Lugawan sa balsa.
Mm-mm. Super powerful ng lugawan dito sa Pulong Pantalan Floating Cottage ni ate.
Parang ng ano.
Binulabog ko. Dapat kasi, may worship na sila. Pero dahil, pag nagugutom daw, dapat pinapakain talaga. So, saludo ako kina ate.
Nakakatuwa naman kayo.
Ayan. Yung nakasama ko sa Polillo nung nakaraan, kamamatay lang four months ago, best friend ko. Kaya gusto ko din bumalik para ma-tropa ko. Kanya lang siya yung sinama ko dito nun.
Oo, oh, sinama mo.
Mm-mm.
Taga Manila.
Manila siya. Best friend ko. Tapos, wala, pumanaw na siya nung nakaraan na truck accident. Ang malungkot na part pa nun ate, kung makikwento ko lang, wala na din kasi akong parents.
Huwag ganun, be.
Parehas namatay din sila. Tapos wala akong kapatid. Kamamatay lang din ng mami ko nung pandemic twenty twenty. Tapos, after one year, na tatay ko, sa pagmamahal niya kay mama, sumunod din siya. Tapos namatayan ako ng tropa. So parang, ang bigat din ate, parang, yung blessings naman, maganda naman yung pasok. Kapapasok ko lang parang four months pa lang ulit. Tapos, laban lang sa buhay. Di ba ate?
Oo.
Kasi yun lang naman yung importante, dapat nilalaban mo kahit ang daming pagsubok. Ang nakakalungkot lang ang aga. Ang aga nilang nawala sa akin.
Nasaan ang tatay?
End of the view.
Namatay na din.
Namatay na rin dahil sa kanya. Sa...
Mm-mm-mm.
Parang ano, no, malungkot.
Nalungkot. Parang lovebirds ba?
Pero,
Nasa isip ko noon yung mga kasagsagan ng bagong kamamatay lang ng nanay tatay ko. Parang gusto ko na sumunod din yung mga ganun. Yung anxiety, nilabanan ko yun. Gusto na ng ano, nung habal natin. Sa'yo si, sa'yo si ate? Sa'yo?
Kaya.
Hindi mo kaya? Bakit may naisip ko ba sa laki ng friend ko?
Pag to natikman nyo,
Mabigat?
dito tayo.
Okay, kay kuya ka. Naka ano pa siya?
O, yan, walang ano.
Nakabarako.
So, caring, caring.
Mm. So, si kuya, anong pangalan mo kuya?
Dante po ako, Dante.
Kuya Dante. Tsaka si Kuya Kim. Kuya Kim. Alalayan mo ng husto yung aking friend na mapayat ha.
Yeah.
Pag yan nangayayat sa motor mo. Ang goal lang namin kuya, gusto namin pumunta ng Polillo, yung lampas sa La Julia, tapos makakapag-pitch kami ng tent.
Po doon sa mga kabit.
Okay lang naman. Basta mi- minimal lang.
Pabumba muna ka to.
Kaya yan?
Pabumba muna ka to flat. Baka di magdala, maganda sa kuna.
Bye! Kuya, flat pa rin. Flat uli. Flat uli.
Nanggigigil ako sa'yo eh. Thank you.
Salamat, kuya.
Ingat kayo. Kuya, pasina lang ah.
Go, pare.
Bye-bye. Thank you. Good morning, ate. Ito na talaga na P B K. Ha?
Ang ganda.
Gandang ganda.
At taga saan po kayo?
Hindi nga. Infanta Quezon. Ito, ito pinasyal ko lang tong friend ko.
Ma'am, ma'am.
May signal naman dito eh.
Oh.
Ako Infanta, ito man, Manila.
Ay, pwede hindi po kayo nagbuto.
Hindi ako bumoto gawa nito.
<laughs>
Kaya galit sa akin yung kaibigan ko. Umuwi-uwi ka pa ng Infanta, tapos hindi ka naman pala bumoto. Break ng jowa kaya wasak.
Ah. Oh. Talaga, chinismis na ano po.
Oo, nine years.
Ay, siya.
Wait, cut mo yun, ah.
Ay! <laughs> Diba sabi mo?
Anak po kayo.
Ha?
Dati.
Maging kalusin? Gusto na maging kalusin?
Kalusing family. Para, para dito na tayo.
Eh, meron ako. Meron ako. May ibubugaw ako sa'yo.
Gano'n po kabugaw?
Ha?
Yung na, lang, sabi tayo yung break niya sa ano.
Wala kaming food. Pwede, pwede dito yung ano, ano ba, may dilata, tapos makikisalo lang kami sa kanin, ganun, ganun
Oo, oh, madilat.
Ay,
lang.
Oo, at kayo po na may dadalaway.
mga na buffet?
Ano lang.
Kasi sa
Baka naman ikaw din naman maiwanan mo rin yung cellphone mo, gaga. Naiwan ko, naglulugaw kami dun sa may lugaw balsa dun sa may tapat ng Polillo Bay.
Ay, opo, oo.
Ay, Baywalk.
Baywalk, baywalk.
Naiwan ko dun, daldal ako ng daldal.
Ah, sino po mga?
Naiwan ko dun sa may lagayan ng tubig. Sabi, ay wala, hindi mawawala yun. Sige kuya, padala, pasit mo na lang. Ano na naglahuya ako, nag, anong tawag doon, nag-hopping kami. Masok-asok ako, ang haba nung nilakbay namin, yung pulang kukok, puting buhangin.
Ah, oo, mahaba. Oo, malayo.
Naluloka ako, nilagnat ako kinabukasan. Sabi ko, manlalalaki pa naman ako pag, pagkatapos.
Malayo. Ah, siya.
Pagdating ko dito, patang-pata talaga ako. Sabi ko,
Hindi ka tuloy ka na, hindi ka tuloy nakapanlalaki po.
Picture muna tayo nila ate.
yes?
Muna kayo, team. Baka kainin ko na po muna kayo.
Wow.
Pasensya na po kayo dito.
Hala.
Gaganito ka.
Hala.
At hindi pa po napupuno.
<laughs> Thank you. Tingnan mo, ang binigyan sa amin, nilagang baboy. Nilagang baboy.
Mikmek! Coke daw! Pakukuha pa ako doon.
Hindi po, okay na po ito.
Madami ko nga akong niluto.
Yan.
Sardinas nga lang ang hinihiling namin. Naku, binigyan kami ng nilaga. The best.
Thank you po.
Hello mga Bex! Good morning! So yun na nga, nagpaluto na kami ng hotdog and itlog for today's video, ang aming almusal. Yeah. Hi, Diana.
Kain. Parang kain.
Bastos ang aga-aga.
Paano kasi?
<laughs>
Nasulit naman namin ang isang gabi sa Polillo Island. Bilang malakas din naman kasi ang hangin at alon sa dagat, hindi rin talaga kami makakapag-island hopping. Kaya minabuti na namin bumalik ng Polillo Port para makasakay na ng tanghali sa fast craft papuntang Real Quezon. Pero sa di inaasahang pagkakataon, wala palang biyahe pabalik ng Real dahil kakaunti lang ang pasahero at November one pa daw ng alas singko ng umaga ang unang biyahe rito. Kaya habang nagsusunog ng oras sa waiting area ng port, nag-food trip na lang kami na nag-food trip at nagsunog ng oras. Buti na lang, may nakilala ulit kaming isa na namang napakabuting puso. Pinaligo kami sa kanilang tahanan at kumain ng kanyang napakasarap na homemade siomai.
Si Ate Hasmin Susada. So siya yung nagpatuloy sa amin dito upang maligo kami dahil na-stranded kami dito sa Polillo Port. So nakaligo kami ni Ate Diane at saka ako. Tapos kinukot kami ni Ate Jasmine para... At kumain kami dito ng kanyang sobrang sarap na siomai.
Yes,
Ate, maraming salamat. <laughs> Yes. At kaanak din siya, tama ba? Ni Ate Arlene, yung, yung kahapon na nakasama namin dun sa uh, floating Lugawan.
Lugawan.
Yes. Ate, thank you so much, ha.
Thank you, thank you. Thank you so
Hello guys! Andito na kami sa Real Port. Tapos na ang journey namin ni Diana Suseta Bella.
Na.
Ano sabihin sa guys? <laughs>
Sheila, kumare.
Gino ka ba sa
Oo, perfect yung ano, yung alon.
Perfect yung jalan?
No.
Parang, parang yun yung quarter.
Why ka pa naman ka kineme.
Siyempre, sayang hindi na-out ko yung habe.
Gabi.
Habe pa naman. Parang feeling ko ducks. Sayang, tatanga-tanga ka na talaga for today's video.
Eh, ba't di nada?
Eh, ano gagawin eh? Tahimik din tayo tao.
Wow! Huwag tayo mag-transfer. Hindi bagay sa pagkatao.
Natapos man na ang journey namin today ni Diana, di pa rin tayo titigil sa mga ganap dahil meron pa akong isang araw para umuga. And this time with Bex Tanta naman. Sinundo ako ni Bex Tan sa Polillo Port. Bumili muna kami ng bulaklak sa bayan ng Infanta at dinala ko ito sa aking mga mahal sa buhay. Pagkatapos mag-alay ng mga bulaklak, naghanap na kami ni Tantan ng mapupuntahan na kainan at halos karamihan ng gusto kong puntahan ay sarado dahil November one. Kaya naman nagbaka sakali kami sa Bukid ni Doc. Nais mo bang mag-picnic kasama mga kaibigan at mahal sa buhay? Yung may napakaganda at Instagram-worthy na farm? May duyan, kubo, sunflower, prutas at marami pang ibang pasabog ang bukid na ito na paniguradong magugustuhan mo. Ano pang hinihintay mo? Dayuhin mo na at mag-picnic sa Bukid ni Doc. Ang Bukid ni Doc ay located sa Purok Mapagmahal, Amulungin, Infanta, Quezon. forty pesos lamang ang entrance at paniguradong sulit na ang pagtambay ninyo rito. Dahil hindi pa talaga nakakapag-breakfast ang mga akla, sa di kalayuan mula sa Bukid ni Doc, may matunog ding food tripan dito sa looban namin sa Barangay Bacong, ang Jong's Pizza House. Ang Jong's Pizza House ay located naman sa Purok Ilaya one, Barangay Bacong, Infanta, Quezon. Marami silang ino-offer dito. May pizza, pasta, salads, mojos, tacos, nachos, fries, at marami pang iba. Pero sa gutom ko ngayon dahil wala pa kaming breakfast ni Bextan, mukhang kailangan namin ng rice meal at kaya naman charan! Deserve namin ang chicken wings. Tara, kain tayo! Kung akala nyo nagtatapos na ang ganap, pwes pigang-piga na kami for today's video dahil sa hindi lang din uli kalayuan mula lang din sa mga karagatan ng Infanta Quezon, dinayo na din namin ang Libo Beach.
But wait, there's more! Last day na namin sa Infanta kaya naman di na papapigil ang mga makakating paa ng Mondragon. Hapon pa naman ang biyahe namin kaya nakaisip na naman akong budulin ng pinsan ko na maglangoy naman sa Kilometer six sa Marilaque Highway.
Hi, Insan. We're here sa ilog ng... Ano ba ito? <laughs> Basta sa ilog.
Ganda. Pag ika'y kasama. <laughs> Yes, lagyan mo ng freedom na ano, M V.
At yan ang siksik-liglig na ganap ng akla. Ikaw, anong kwentong holiday mo? Sana piliin mo lang ang palaging maging masaya sa mundong punong-puno ng ibinabatong problema. At ako ang inyong Beks Traveller, J B.